Sheesh.
Pinoy Funny Memes, Funny Videos Compilation. What's up guys? Muling nagbabalik Terdong T V. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na siguradong mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo.
Gusto ko lang po sabihin sa'yo na gusto kita.
Wow! Ganun talaga pag pogi. Paano pag di kagwapuhan? Eh di pinatulfo mo na. Diba? Hustisya. Kumanta ka naman kuya. Paano ka bibigyan yan? Aba. Wala man lang pa thank you? Friend mong problemado pero palaban pa rin sa Christmas dance contest. <laughs> Wala man lang smile. Pag sumasayaw ka daw, dapat samahan mo ng smile, di ba? Lalo kung uh, masaya yung tugtog. <laughs> Wala eh, problemado eh. Go lang, friend. <laughs>
Tatandaan daw po natin, hindi nakakalimot ang Diyos. Pakiulit nga ho. O yun, hindi daw po nakakalimot ang Diyos.
Siyempre.
Hindi katulad niya, no? Kinalimutan ka na. Sheesh.
Sheesh! Lagyan mo kasing tono. Sheesh! Ganun dapat. Dapat ganyan. Problema lang yan. Tawanan. Di ba?
Mo ang iyong problema.
Ay, tukak, tukak! Ay, natukak! Ukinam, animal ka, ay bastos ka!
Muntik na atakihin si nanay doon ah. May mga kapatid talaga tayong ayaw na ayaw maghugas ng plato, no? Tawanan mo lang.
Go. Kuya, yung bag niyo. Kuya. Kuya, ano ba? Yung bag niyo sabi.
Ano yan? Bago?
What if, anak ka lang ng mama mo, pero baby kita.
Problema yan. <laughs>
Mini electric pulse massager prank to my family part two.
Nako po. Mukhang alam ko na yung kakalabasan nito.
Beat massage action.
<clears throat>
Feel ko gustong gusto to ni Mama. Ma, baka di mo na ito ibalik sa akin, ha. Makatulog na sa'yo.
Mukhang may mapapalo ngayon dito.
One, two, three.
Three na, ma.
Todo mo na, number three.
Oo, massage naman yan eh.
No, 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 no.
Nako po. Nakakaltukan ka patuloy. Ramdam ko ang inig ni Mami.
Kung sa iyong paglalakad sa kalsada, bigla kang hipuan ng dalaga, anong gagawin mo?
Aba.
Babae, okay lang. Matutuwa siyempre. Eh, siyempre, hahalikan ko siya. Matutuwa. Ba't ka matutuwa? Eh, first time ko mahipuan ng babae. <laughs>
Ito ang mga tunay na Hokage. <laughs> Kalaro mo si Wednesday sa basketball. Aba. <laughs> Ang bumangga, giba talaga. Sa laki na Wednesday. Oh? Palaban eh.
Love magic. Love magic. Magic, magic, oh.
Gagi na deform.
Ano? Magic.
<laughs> Anong filter yan? <laughs> Yun, no? Ano kaya mangyayari dito? Oy! Alex, uwi na! Torbo naman si nanay, may nagko-concert eh. Oy, Alex, uwi na. Magpalit ka na ng asawa. Go mga sis. Tuloy ang concert.
Nakauwi na kaya si Alex? Ay, naku, bumalik pa! Isa pa daw. Magpalit, magpalit ka na talaga ng asawa, Alex. Sinasabi ko sa'yo. Kundi, lagi kang gaganyanin.
Hmm, sarap oh. Ano? Sarap oh. Ano yan? Ito? Ano? Sarap. Isda yan.
Tikman mo, hulaan mo, challenge.
Alas na. Punta kita mo. Ito. Ito, pag nahula ito, ewan ko lang. Pare, pare. Pahimas muna natin, pahimas. Alam mo muna yun. Sige, sige. Ito, ito ha. Okay, mga nga. Ayun na, nga nga. Oo, sarap oh. Ano, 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 ano. Ano, bigas.
Ayop ka, pati ba naman pustiso?
Isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa, isa pa, isa pa. Ay, sarap. Ano, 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 ano. Ano?
Wala pa.
Wala pa kasi. Ay, subo. Ay, na, ay, na, ay, na. Ano, ano, ano.
Subo mo pa.
Subo mo pa.
Ay, subo, ay, subo, ay, na.
Wala kang awa.
Ano, ano, ano.
Anong lasa? Masarap ba?
Bumalik ka rito, di pa tapos.
Ito, ibaba mo pa.
Sa daming-daming tao sa mundo, sa akin ka na in love. Oh my God.
Grabe ka na talaga, princess.
Nagda-drugs ka ba?
Wow, ate ha. Sakto yan, pamasahe. <laughs> Hanip ka, lakas ng loob mo. <laughs>
Boy, pinita yung pandesal?
Meron, hindi ito yata.
Uy, pandesal ah. Hindi nga ka, boy. Ay, nahulog.
Scars, takot na akong masugatan. Mga
Sad girl si nanay.
O, mao na ni ako pasabot. Bago pa kayo nakagawa sa ospital, grabe na kiyak-kiyak. Giingnan pa naman pahuway, dili magsigig lihok-lihok kay mapughat na sad ka.
Anong ospital ba yun?
Giganyan na siguro ka sa Sa imo na kwarta.
Mental ba?
Di na lang gyud makapuyo ng iyang giti, dira ang matulog na lang.
Ayan, ayan. Pasaway.
Ipuspos ko man ang cellphone nimo ako'y mahinaya. Makabalik lang ko.
Ano kayang uh, kakalabasan? Wow! Sana tissue na lang din kami, no?
Ayoko na makita ang mukha mo sa pamamahay na ito. Hiyawalan, hilawayan mo na ang anak. Hiwa, hilaway, walayahan, hilayaw, hiyawa, hila, hilawa. Pagbalik na lang mo langga.
Yan ang tama.
Ipangalan ko na siya sa
Paglasing na uwi na.
Si Kuya Jeffrey mo. Kuya.
Feel na feel ni Kuya yung naka-blue eh, no? Parang nagko-concert lang. Pa-shoutout next vid Idol Terdong. Nag-Christmas break na lang kami, di pa rin ako na siya shoutout. Pa-shoutout from Bukidnon. Merry Christmas, gwapong Idol Terdong. Okay, ayan, tinawag tayong gwapo. Nagpauto na naman tayo. <laughs> Shoutout sa'yo, Clint Jonaris Homon, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel, no? At uh, advance Merry Christmas sa'yo. Mainit-init, pa-shoutdown Lods. Ha ha ha, Merry Christmas. Pahingi po pamasko. <laughs> Wala tayo niyan eh. Pwede shoutout na lang kita. <laughs> Shoutout sa'yo, Rose Ann, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Pamasko mo na lang shoutout ko, Kuya Terdong. Okay. Mabilis tayong kausap sa ganyan. <laughs> Shoutout sa'yo, John Lagman, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Boss Terdong Pogi, ayan na. Another mang uuto at isang nagpapauto. <laughs> Pa-shoutout po, please please. Okay, shoutout sa'yo, Princess Thea Macalindro, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Pa-shoutout, Boss Terdong, magpapalit na ng taon, wala pa ding shoutout. <laughs> Parang Pasig City. Okay, ayan na, bago magpalit ang taon, isa-shoutout na kita. Shoutout sa'yo, Eli Abuan, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Lods, pinagdamot na sa akin lahat, kagwapuhan, G F at Christmas gift. Pati din ba shoutout? <laughs> Siyempre, hindi ko ipagdadamot yan sa'yo. Shoutout sa'yo, Joshua Bonjing Tahada, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Natawa at na good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, eh, huwag mong kalimutang isubscribe ang aking channel para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong T V. Out!